And good evening, good evening mga ka-hunter. Konting kwentuhan lang tayo, 30 minutes lang naman to. Ayan, review natin yung episode 1. Ayan, sino mga nakapanood na dyan ng Yu Yu Hakusho live action? Ayan. Ayan, simulan na po, sabi ni First Blood, Ronilo Manejado. Ayan. Ayan, 56 viewers. Ayan, tuloy na natin to. Ayan, sino sa inyo mga nakapanood na? Kung mapansin nyo, 'di ba, iba yung live action sa napanood nating anime na matagal na anime na yun eh, na Ghost Fighter dito sa Pilipinas. Yan. Ayan, shoutout kay Ken Mendoza. Ayan, mga unang tumambay, <laughs> nag-comment. Ah, hindi pa. Meron akong isang channel na Mr. Salaysay. Iba to yung Hunter Tagalog PH. Meron ako dong recap, Tagalog recap na ginawa sa isa nating page na Mr. Salaysay. Baka ayan, pwede niyong bisitahin. Type niyo lang Mr. Salaysay. Makikita niyo na doon yung nakapost na isang na video natin. Ayan. Sa unang episode, 'di ba, mapapansin natin yung eto, yung sinkhole. Ayan. Dito nagsimula eh na ano eh, ayan. Kung mapapansin niyo yung sinkhole, wala naman yan sa anime, 'di ba? Pero matagal ko na napanood yan, Idol. Thanks. Ayan. Yung video na to, recap to para sa episode 1 ng ng Ghost Fighter o Yu Yu Hakusho. Nasa isa nating page na Mr. Salaysay. Ayan, tapos yung sinkhole nga na ipinakita sa episode, wala naman yan sa anime, pero kung matatandaan natin, merong tunnel o butas na pinagdudugtungan ng Makai World o Demon World sa Human World ng ano. Itong lugar na to sa Rayashiki City, yung sinkhole na yan, pagmamay-ari siya ni Mr. Valdez o si Sakyo. Tapos, yun nga, si Sakyo, member siya ng Black Black Club na pinamumunuan ni Paquito Ginto. Si Paquito Ginto ang pangalan niya sa anime at manga, si Torokane, kung si Gonzo Torokane, kung di ako nagkakamali. Ayun nga, tapos yun, yung sinkhole na yan sa kanya yan din. Tapos binili ni Mr. Valdez na gagawin niya daw kuno na amusement park o parang sigurong para makatulong daw sa city. Pero ang pinaka plano diyan ni Mr. Valdez, bubuksan niya yung tunnel para makakuha sila ng mga demon na galing sa Demon World o Makai World. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam kasi, yung grupo ni Mr. Valdez na tinatawag na Black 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 Club, na yung kung mapapansin nyo sa Dark Tournament, yung napanood na natin sa anime, di ba meron doon yung mga bosses, mga boss na pagmamayari ng mga ano, yung mga kupunan, yung kupunan ng Onga Tongi team, yung kung matatandaan nyo may mga boss doon na eventually pagkatapos na matalo ng kupunan nila na pinagpupustahan kasi nila eh, papatayin din, papaslangin din ni Mr. Valdez na ayun, yung mga bosses na yon. Tapos ang una niyang mamamatay, di ba, napanood naman natin sa anime si Paquito Ginto. Ito ano lang to, ay stock knowledge lang sa pagkakaalam ko sa anime kasi medyo pinaulit-ulit ko rin din siya dati na ano eh, medyo kabisado ko sa umpisa hanggang sa ano, Black Saga, yung kay Sensui. Ayun nga, yung sa may itong tunnel na to, ito yung tunnel siguro na binubuksan ni Sensui. Kasi yung plano ni Mr. Valdez, tinuloy ni Sensui, pero mas maitim ang plano ni Sensui. Kasi yung plano ni Sensui, bukod sa buksan yung tunnel na yon para malaya ng ano, matanggal yung barrier, 'di ba? Ang mga butas ng barrier si Alfred, si Kuwabara. Ayun nga, para makalabas na yung ano, hindi na ma-filter kasi ang nakakalabas lang diyan yung mga sobrang hihina na demon. Yun nga, yung demon na yan. Ayun yung purpose niya para pag natanggal niya, malaya na makapasok at makalabas yung mga class A hanggang class S. Yan. Para ang gusto kasi ni Sensui, malipon lahat na ano, maubos lahat ng tao na at maghari na lang yung mga ano, mga tao ay mga demonyo sa Demon World, sa Makai World. Ayan. Tapos ang purpose naman ni Mr. Valdez talaga, kaya niya binubuksan yung tunnel din na yan o ano, para sa yung tunnel na yan kasi diyan lumalabas yung mga ano, low grade, yung mga mahihinang demonyo sa Makai World. Kasi ang business nila ay mag ano, yung ano trade, kung sa atin human trade, 'di ba? Yung parang palitan ng mga tao, parang kung ano-ano ginagawa, ginagawang slave, ganyan-ganyan. Ang kila ano sa Black Black Club, sa grupo nila ano nila Mr. Valdez tsaka ni Paquito Ginto, demonyo naman yung pinagte-trade nila, yung kinakalakal nila. Ayan, demonyo na galing doon sa Makai World.
Tapos, yun nga, ginagawang slave, binibenta. Tapos, nakita naman natin na siguro dyan din lumabas. Di natin masabi. Kasi dyan lang yung tunnel na nagdudugtong sa lagusan sa ano eh, sa human world, sa demon world, di ba? Ayan, sa Makai. Siguro dyan din lumabas si ano, si Akuna, Akina ba? Yung si, ang pangalan nun? Yung kapatid ni Alfred. Ayan. Sa si Alfred din, dyan lang siguro din lumabas kasi si Alfred, nagpalagay siya ng ano eh, ng kung natandaan nyo, parang pinahina niya lalo yung katawan niya para makalabas siya sa demon world, sa Makai world. Diyan din, kasi ayun, dyan talaga yung labasan. Ayan. Tapos, yun. Tapos, may teorya nga na ang dahilan din ng pagkaalis ni Sensui sa pagiging spirit detective kasi kung mapapansin nyo, si Eugene, ginawa siyang spirit detective ni Jericho kasi wala na yung spirit detective na parang pinagkakatiwalaan niya kasi umalis na nga si Sensui. Ayan, umalis na si Sensui kasi yun nga yung napanood niya yung black tape. Pagkapanood niya ng black tape, yung naglalaman ng pagpapahirap ng tao sa mga demonyo, kasi ang pinagtatanggol ni ano ni Sensui doon, sa pinagtatanggol ni Sensui bilang isang spirit detective yung mga tao, 'di ba? Pero lumalabas na yung tao pala ay mas masama kaysa sa mga demonyo. Ayan. <laughs> Ako nasa GMA lang nanonood. Oo, kahit naman ako sa GMA lang din naman tayo nakapanood ng una niyan, pero mas naintindihan natin, 'di ba, yung pinanood na natin sa mga parang streaming ng ano, ng anime sa ayun, tas mga ano sa pagbabasa ng manga. Syempre inalam din natin dati yan, yung na-curious tayo. Ano ba talaga yung Makai World, mga ganyan. Tapos yun nga, balik tayo sa topic na yun nga si Sensui na naging ano na nawala sa katinoan. Yan, kasi napanood niya yung black tape na malamang ang may kagagawa ng black tape na yon ay si ano, si Mr. Valdez o ang ano, ang tawag dito? Ang Black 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 Club yung grupo nila. Pero malamang si Mr. Valdez yung may kagagawan sa black tape na yon. Yan. Maganda, maganda kaso minadali. Hindi, para sa akin okay lang na minadali para alam mo naman na kasi yung pag mga umpisa niyan eh. Kasi napanood naman natin. Pero para sa akin hindi minadali eh. Siniksik lang siya tapos parang iniba talaga yung ano, yung Iba yung manga sa o anime sa live action na kung ano naman yung iniba, maganda naman yung kinalabasan na parang dun din siya patungo. Doon din siya patungo na ano, siguro hindi masyado ma-highlights dito yung ano, yung Dark Tournament. Ewan ko kung may Dark Tournament na mangyari o kay Sensui na kagad. Ayun yung sa palagay ko lang ha. Ibang-iba. O, ibang-iba kasi sa totoo lang iba rin naman sa anime eh kaysa sa manga kasi ang mauuna niyan manga bago anime, di ba? May mga filler sa o dagdag na kwento sa ano, sa anime. Ayan. Pero in fairness, maganda ang effects. So maganda yung effects kasi ano eh, CGI tapos yung mga kinuha nilang karakter para sa akin ha, hindi sa pag-ano ha. Bagay na bagay yung kinuha nilang karakter sa Yu Yu Hakusho. Lalo na yung ano, yung nagbida sa ano, di ko alam yung pangalan, yung nagbida sa ano rin yun ha, sa Tokyo Revengers, yung pinaka ano niya, si Eugene. Ayan, wala yung Ongga Tonggi Team tsaka Halimaw na Baliw. Pero ano, ipinakita naman na meron din tsaka ang ganda ng pagkakagawa. Isipin nyo yung kupunan ni Taguro, di ba? Sila, ang pangalan ng may itak. <laughs> Ano ko? Basta sila Karasu, di ba? Si yung dalawang magkapatid na Taguro, yung panganay tsaka yung ang pangalan ng isa. Yung may palakol yung kalaban ni Vincent. Ayun. Tapos eto, balik tayo sa kwentuhan natin kanina na kung bakit tumiwalag si Sensui sa pagiging spirit detective. Ayun nga kasi dahil napanood niya yung black tape na ang lumalabas na may kagagawan talaga kung nagbabasa kayo ng manga o parang pinaulit-ulit nyo. Ito matagal ko nang napansin na si Sensui ay si Mr. Valdez ang may kagagawan kung bakit nagbago yung pananaw ni Sensui. Ayan si Buwi, thanks Joms Labaro. Kasi si Sakyo o si pangalan nito si Mr. Valdez, kung ano yung makikita sa black tape, ayun yung yung ginagawa ng tao na pagpapahirap sa mga demonyo. Eh ayun yung ano, galing yung video na yon sa ano, sa Black Black Club na grupo nila ano, nila Mr. Valdez tsaka ni Paquito Ginto. Tapos kumbaga may idea na si Sensui kung paano mag-isip itong si ay may idea na si Mr. Valdez kung paano mag-isip to si Sensui na black and white kung mag-isip si Sensui. Tapos yun naman si Sensui na, dahil napanood niya yung black tape, nasuya siya na parang nasuka siya sa ugali ng tao na dati niyang pinagtatanggol kasi, 'di ba, pinagtatanggol niya dahil sa mga demonyo na akala niya ang masama yung demonyo, kaya yung tumanim sa utak niya. Pero eventually nalaman niya na mas masama daw yung ano, masama yung tao. Pero sa totoo lang, sinabi ni Jericho na ang tape na yon ay dalawang version. Yung isang version ay yun naman yung kabutihan na ipinakita ng tao. Kasi kung may masama, may mabuti. Ayun yung hindi napanood ni Sensui. Eh, ang napanood niya lang yung kasamaan ng tao eh. Ayan, magandang gabi JL Cyron. Ayan. Tama kwentuhan lang tayo. <laughs> Ayan, inaabangan ko pa naman yung sigawan ng mga halimaw tapos nanonood sa palaro. Eh. Yung tapusin. <laughs> Tapos ano lang no, madadaanan lang ng Black Dragon Spirit ni ano no ni Vincent. O kaya nung ano, ang gusto kong ano, pangalan. Wakamaru ba yun? Yung parang ang astig ng forma niya eh, parang ano eh, Kenshin Himura na kinalaban ang tumapos sa kanya si ano, 'di ba? Yung parang naging bata pa nga si Master Jeremiah. Ayan, tapos yun, balik ulit tayo kay <laughs> Sensui. Yun nga, yung kinukwento ko kanina. Tapos yung nalaman niya na si Sensui na parang tatapusin kasi ni Sensui yung yung business nila na Black Black ano eh, na Black Black Club eh. Tatapusin yung business kasi ng Black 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 Club. Black Black Club ay yung ano, yung Demon Trade, yung kalakalan ng demonyo. Yan nga. Dito nga lumalabas yan sa sinkhole na yan. Tapos yun, tapos binalak ni Mr. Valdez na mapanood ni Sensui yung video na magpapabago ng pananaw niya. Ngayon, iniisip siguro ni Mr. Valdez na kapag wala na yung spirit detective na pipigil sa kanilang business, yun nga, ano ang tawag dito? Tuloy-tuloy yung business nila na ano, kasi puro kasiyahan kay Mr. Valdez yung ano, wala naman siyang alam kung may mapahamak siyang tao eh. Tapos yun, di ba? Nakita naman natin na parang naging masama si ano, si Sensui pagkatapos. Ayun, tapos yun na ano ba yung isang ipo-point na ano? Nakalimutan ko ah. Ayun nga, kaya ano, malaking bahagi si Mr. Valdez sa pagiging spirit detective na ni Eugene ngayon kasi kundi niya sinira si ano, si Sensui, hindi hahanapin nito ni Jericho, hindi maghahanap ng bagong spirit detective itong si Jericho. Tapos kaya kung bakit pinili niya si Eugene na Ang layo sobra sa ugali ni ano, 'di ba? Magkaiba sa ugali ni Sensui kasi si Sensui maingat tapos matalino. Si Sensui, ay si Eugene mainitin yung ulo, 'di ba? Tapos padalos-dalos. Siguro iniisip ni Jericho na kapag kumuha ulit siya ng matalino, kaya makakapag-isip ng ano na baka maging katulad ulit ni Sensui. Kaya ang pinili niyang susunod na spirit detective ay yung kagaya na ni Eugene para bara-bara. <laughs> Ayun yung naging dahilan nun. Yun no, si Aaron Ryder <laughs> meron daw bedsin si Mr. Valdez tsaka yung ate ni Ate. <laughs> Oo, mag-show tayo no. Di pares ano eh, Yossi girl tsaka Yossi boy. <laughs> Oo nga, wala pa no, wala, hindi ko sa totoo lang ano hanggang episode 2 pa lang ako kasi sabay kami nung partner ko na ano eh na manood ng ganun eh, hindi pa bawal mauna. <laughs> Ayan, Jujutsu Kaisen. Next agad yung Jujutsu Kaisen. Meron ba? Meron bang ilalabas na ganun? Kasi hindi tayo nagko-content na ganun. Nakailang minutes na ba? Ayan. Check na natin tong ito. Nood kayo sa ano ha, sa isang page natin na Mr. Salaysay ha. Nag-ano tayo doon. Kaso yung edit natin doon medyo madali <laughs> lang. Ayan. Pinakita rito si Paquito Ginto eh. Nakamukha ni ano eh. On Your Long Bow eh. Yung sa Hailey Family ba yan? Sa isang mafia bosses din sa maganda din yung Bleach live action. Ayan. Wait lang, ano? Alam, tignan natin yung Jericho. Ito, may pinakita rito yung parang maka eh. Saan na ba yun? Ayan, si Mr. Valdez. Itong parang lamok na to, sa Black Saga to ipinakita eh. Ayan, yung mga pumapasok sa ano. Pero parang inano, di ba? Kasi yung unang pinaslang ni Eugene, hindi naman parang ano eh. Hindi naman parang lamok eh. Yung pinaslang niya, maliit na demonyo eh.
Saan na yung Makai World na drawing? Ang ganda rin. Ay, ito yung Makai World. Bale, ito yung mundo ng tao, tapos ito yung sinkhole, <laughs> siguro yung butas. Ito yung tunnel. Ito yung may tinatawag na barrier. Ayun yung barrier na yon. Hindi ko alam kung class B yung pinipigilan niya, class C. Basta yung mga mahihina lang yung mga ito, katulad nito, di ba? Ito yung Makai World, yung Demon World. Ang mga katawid lang dyan yung mga mahihina. Kaya siguro nakatawid dyan si Akina, yung kapatid ni Vincent. Pangalan nito sa ano, GMA. Si Micaela yon, si Micaela. Yung shota ni ano, ni Alfred. Ayan, tapos yung <clears throat> sa Makai World, ang naghahari doon si yung Three Kings of Makai. Sino ba yun? Yung si Raizen, si Mokoru, tsaka si pangalan nung isa, Raizen, Mokoru. Yung tropa ni ano, ni Dennis. Pangalan nun? Pangalan niyo maraming tenga. Ayan, saan ba yung ano? Si Yomi yun, si Yomi. Wow, may alam eh. Si Yomi yun. Medyo, sa totoo lang, na ano tayo dito eh, sa pag-content nito na ano eh, sa pag-content nitong Ghost Fighter, Yu Yu Hakusho. Meron nga akong ini-edit ngayon eh, kaso hindi pa tapos eh. Ayan, i-play na, ay, ayan. Ayan, ini-edit ko pa lang siya. Hindi pa tayo mga ano eh, ang daming ginagawa pa eh. Katulad kanina, nagluto-luto tayo ng ano, handa sa Christmas party. Ayan, tamang ano muna tayo. Habang, ayan, si Yomi, Yomi yan. Palabas na ata Tagalog dub. Yung Tagalog dub, alam ko meron sa ano eh, no? Sa Netflix. Wala kasi tayong Netflix eh. Bawal na yung share account. Ayan, tamang ano lang tayo, sa may Facebook tsaka sa Bilibili. Sana ilabas na sa Bilibili. Tsaka hindi ko pa rin natatapos eh, kahit na kaya kong panoorin ng buo eh. Ayan. Siguro naka 30 minutes na tayo, no? Parang ayun lang naman kasi yung gusto kong i-point out. Dahil kasi may, ano eh, Iba yung sa may anime talaga kasi walang sinkhole doon kagad. Alam ko walang sinkhole doon. Tsaka kung yung tunnel yung pinag-uusapan, doon yun sa ano, sa kuweba na pinaglabanan nila Sensui tsaka ni ano, ni Eugene. Kung saan din yung ano, yung lungga ni ano, ni Game Master, 'di ba? Ayun. Pero walang sinkhole. Parang may napansin akong sinkhole pero hindi siya sa ano eh. Sa movie siya eh. Ito sa movie nito, ayan yung pinalabas dati. Yung kalaban si Gunter. Ayan, tapos yun lang naman yung parang gusto kong i-point out. Tapos si ano ba tawag dito? Kung paano naging spirit detective si Eugene. Sa mga nanonood lang ng anime kasi yun nga. Puro anime tayo dati tsaka manga. Class SAB ang hindi nakakapasok sa harang. Class C lang ang nakakalusot. O, Class C. Sila yung mahihina, no? Alam ko kasi ang pinakamalakas malakas Class S. Tapos, ano tawag dito? AB. Ang alam kong ano, A dati si Vincent eh. Tapos naging B siya, yung nagpalagay siya ng mata kasi gusto niyang makita si Micaela. Ewan ko kung B o E, ano C, naging C siya. Kaya siya nakalabas ng mundo ng tao. Kasi humina si Vincent pero malakas talaga siya dati. Dati pa. Yan. Kasi ano, ang rason niya para mahanap niya si Micaela kasi si Micaela hinahanap din si Vincent. Yan. Kaya napadpad siya sa mundo ng tao. Siguro doon siya lumabas sa ano, sa lusutan. Class C, C, D, E ang mahinang nilalang. Tsaka sa mga ang tawag dito. Yung akala siguro ng iba na napapanood nila na hindi alam ni Micaela na si Vincent yung hinahanap niya. Sa tingin ko may idea na kung nanonood kayo sa anime ewan ko kung parehas sa manga, na parang may idea naman na si Micaela na si Vincent yung kapatid niya. Kaso nalaman niya yung ugali naman ni Vincent na parang ganun, na parang ayaw niya ipaalam, ganto ganyan. Kaya parang nilihim na lang din ni Micaela. Pero halata naman eh, kasi parang inaano rin naman ni Micaela si Vincent, kumbaga parang ang tawag dito, pinapahalagahan sa mga action pa lang eh.
Yun lang, nood-nood muna tayo ng mga anime. At para <laughs> maano ko, hindi ko kasi makita yung ano eh, kasi nag-edit ako. Hindi ko makita yung parang gusto kong ipahiwatig sa mga manga dati na kasi alam ko lang sa istorya, hindi ko alam kung saang episode ko yung makapanood yun. Para maganda yung edit natin. Yun lang, siguro bukas ma-upload ko yung video, pero hindi ko alam kung maganda yung kakalabasan. Pero yun na nga. Panoorin mo rin natin yung ano, yung ibang episode 3. <laughs> Panoorin ko. Pero ang susunod kong i-review siguro sa live na rin sa ano, yung episode 2. Yun lang mga ka-hunter. Ciao, peace, bye.